Si Karla Estrada ay malugod na tinatawag na Queen Mother dahil sa malakas na imahe ng isang ina na ipinapakita niya. Hindi na questionable pa ang pagiging ina ni Karla na mula umpisa ay proud bilang single mother. Nasaksihan ng publiko ang maayos niyang pagpapalaki sa mga anak at ginabayan sila sa maayos na pamumuhay. The Philippines Showbiz List presents Sino-Sino ang mga anak ni Karla Estrada? Carmella Ford Tenorio. Si Carmela Lela Ford Tenorio ay ang bunso at inilarawan bilang mas makulit na miyembro ng kanilang pamilya. Siya ay anak ni Karla sa non-showbiz partner na pinangalanan niyang Patrick o PJ. Bagamat hindi niya inilantad ang pagkakakilanlan ng ama ni Carmela sa publiko, inamin niyang hindi nagtagumpay ang kanilang relasyon dahil malayo ang kanilang distansya. Kung pagpasok sa showbiz naman ang pag-uusapan, marami din ang nag-uudyok kay Carmela na tahakin din ito, lalo na at siya ang nakikitang ang babaeng version ni Daniel Padilla. Malapit rin siya sa ilang showbiz personalities. Katunayan ay nakapaglaro na siya sa Star Magic Games sa Women's Volleyball event. Sa angking ganda at tangkad, may ilang netizens din ang nagsasabi na pasok ang datingan niya bilang isang beauty queen. At kamakailan lang, ginulat ni Carmela ang kanyang mga taga-subaybay sa kanyang mystical na anyo sa kanyang photoshoot bago opisyal na maging adult. Nagsuot siya ng ilang kasuotan kasama ang isang off-shoulder cream satin dress, isang puting tulle dress at isang pambansang gown na peach satin tulad na nakikita sa isang serye ng mga post sa kanyang Instagram page. Ipinalabas din ni Karla ang mga larawan mula sa shoot ni Carmela. Nagbahagi din siya ng mga sandali mula sa magarbong debut party na may temang Enchanted Forest. Bukod sa pamilya at mga kaibigan, naroon din sa okasyon ang ilang mga sikat na personalidad sa industriya. Joselito Carlo Ford Padilla. Ang recording artist na si Joselito Carlo Ford Padilla o JC ang ikalawang anak ni Karla mula sa dating lead vocalist ng bandang Orient Pearl na si Naldi Padilla. Nananalaytay sa kanya ang tunay na pagiging Padilla sapagkat ang kanyang ama ay pinsan nina Romel at Robin Padilla. Bagamat lumaki si JC sa pangangalaga ng ina, malapit din siya sa pamilyang Padilla. Katunayan nang magtapos siya ng Business Administration sa Mapua University noong 2017, full force na dumalo ang buong pamilya sa nasabing okasyon dahil siya ang kauna-unahang nakapagtapos sa kanila sa kolehiyo. Kabilang sa nakisaya ang kanyang mga kapatid, ama at maging ang kanyang lola na si Eva Carino. Katulad ni Daniel, nariyan din ang pagmamahal ni JC sa musika. Katunayan, bahagi siya ng four-piece alternative rock group na Jose Carlito. Maliban dito ay panakanakang lumalabas din si JC sa ilang programa sa telebisyon upang magtanghal, kabilang na riyan ang ASAP. Pagdating naman sa kanyang buhay pag-ibig, hindi maitatanggi ang pagiging makulay nito. Kapag babasihan ang kanyang Instagram feed, hindi lang busog ito sa musika at travel, kundi nariyan din ang sweet moments ni JC at ng kanyang longtime girlfriend na nagngangalang Natalia.
Magui Ford Planas. Si Margaret Maggie Planas ay isinilang noong February 28, 2002. Anak siya ni Karla kay former Quezon City Councilor Mike Planas. Nagtapos siya ng high school noong 2018 sa Assumption College sa Makati City at pinagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa University of Melbourne sa Australia matapos na makapasa rito. Bagamat hindi pa pinapasok ni Maggie ang showbiz, marami sa kanyang mga tagahanga ang naniniwala na mayroon na siyang kakayahan na maging susunod na malaking bituin katulad ni Daniel. Hindi na nakakagulat na sa kabila ng pagkakaroon ng mga sikat na celebrities bilang mga kamag-anak, unti-unting nakikilala si Maggie sa kanyang sariling karera. Kahit na nanatiling mababa ang profile, mayroon siyang 1 milyong followers sa Instagram kung saan ay pinapakita niya na mayroon siyang higit pa kaysa magandang mukha at kilalang apelyido. Ang kanyang aesthetic feed ay puno ng mga larawan ng pamilya, magagandang tanawin, mga pasyalan, mga fashion staple at ang kanyang effortless chic looks. Samantala, maliban sa dalawang mapagmahal na kuya sa katauhan na Daniel at JC, mayroon din siya mga mapagmahal na half-kuyas sa panig ng kanyang ama, sina Miggy at Miko Planas. Madalas siyang lumilitaw sa YouTube channel ni Miggy kasama ang kanilang iba pang mga kapatid kung saan ay pinapakita nila ang kanilang tunay na ugnayan sa isa't isa ng walang filter. Katulad ng kanyang mga nakakatandang kapatid, mahilig din sa musika si Maggie at marunong tumugtog ng iba't ibang mga instrumento, lalo na ang gitara at piano. Ginugol niya ang kanyang oras sa kanyang kwarto sa pagja-jam sa kanyang gitara o pagtutugtog ng mga random na nota sa piano at pagsusulat ng kanyang sariling mga kanta. Bukod sa paggawa ng sariling mga kanta, marunong din si Maggie na magpahalaga sa magandang musika kapag naririnig niya ito. Hindi sekreto na siya ay isang fan ng K-pop. Hindi siya nahihiya na mag-post ng tweets bilang isang fangirl tungkol sa kanyang mga paboritong grupo tulad ng BTS at EXO. Isa ding gamer si Maggie at malaking tagahanga ng mga multiplayer online battle arena games. Bukod sa paglalaro ng online games, marunong din mapakitang gilas si Maggie sa tunay na buhay. Alam niya kung paano maglaro ng maraming uri ng palakasan at gusto niyang manatiling aktibo sa pamamagitan ng volleyball, tennis, football, boxing at Muay Thai. Bukod sa mga sports, kayang-kaya rin ni Maggie na pangalagaan ang sarili sa mga panahon ng gipitan dahil sumailalim din siya sa self-defense training at street fighting. Hindi din lihim sa publiko ang malalim na ugnayan ni Maggie sa kanyang kuya Daniel. Hindi siya mahiyain sa pagsuporta rito sa social media, madalas na nagpo-post tungkol sa kanyang mga proyekto at pampublikong mga gawain. Isa din si Maggie sa agad na dumidepensa sa kapatid kapag may issue itong kinasangkutan. Katunayan, kamakailan lang, magkasama sina Daniel at Maggie na nagbakasyon sa Siargao. Samantala, bagamat hindi pa ganap na sinundan ang yapak ng kanyang pamilya sa showbiz, hindi sinasarado ni Maggie ang posibilidad na ito. Katunayan, sumubok na siya ng kaunting pagtungtong sa larangang ito noong 2018 matapos na opisyal na maging isang bench setter. Present din siya sa ilang celebrity events, katulad ng pagdalo niya sa Star Magic Ball 2023. Sa kanyang 18th birthday noong 2022, nagkaroon rin si Magui ng isang elegante at espesyal na pagdiriwang na dinaluhan ng pamilya, mga kaibigan at mga sikat na personalidad. At kamakailan lang din, isa ang kanyang magandang mukha sa nasilayan matapos na maimbitahan sa Dior Beauty Event. Sa mga kaganapang ito at talentong taglay ni Magui, hindi na nakapagtataka pa na balang araw ay susuungin niya rin ang entertainment industry. Daniel Padilla. Si Daniel John Elago Ford, o mas kilala sa screen name na Daniel Padilla, ay isinilang noong April 26, 1995. Siya ang panganay na anak ni Karla mula sa dati nitong karelasyon na si Rommel Padilla. Hindi kaila ang tinatamasa niyang kasikatan at masasabing isa sa mga matagumpay na aktor ng kanyang henerasyon kung saan siya ay binansagang Supreme Idol. Taong 2010 ang simula ni Daniel na tahakin ang mundong ginagalawan ng mga magulang sa showbiz at kasabay nito ay ang hayagan niyang pagsasabing isa sa nangungunang dahilan niya ay upang mabigyan ng maayos na buhay ang kanyang pamilya. Napanood siya sa kanyang unang acting job bilang supporting role sa Gimmick 2010. Sa pinakitang husay sa aktingan ay nabigyan siyang muli ng pagkakataon na magbida sa youth-oriented show na Growing Up, kung saan una niya nakatambal si Kathryn Bernardo. Ang matagumpay nilang tambalan bilang Kathniel ay nagpabukas ng maraming oportunidad sa karera ni Daniel. Sa taong lumipas, tuloy ang masasabing nahanap niya ang kanyang lugar sa showbiz na hindi dumidepende sa pangalan ng pinagmulang angkan. Nariyan ang kinatapok kanyang box office films at hit teleseries na siya nagbigay sa kanya ng pagkilala mula sa iba't ibang award-giving bodies. Maliban dito, kaliwa't kanang proyekto din ang ipinagkatiwala sa kanya, kabilang narito ang nag-uumapaw ng mga commercials at product endorsements. Maging ang music industry ay napagtagumpayan ding pasukin ni Daniel. Patunay riyan ang kanyang hit albums at concerts. May hawak din siyang iba't ibang negosyo. Samantala, hindi naman kaila ang pinagdaan ng kontrobersya ni Daniel kasunod ng hiwalayan nila ni Kathryn noong nakaraang taon. Ang pangyayaring ito ay hindi kailang nakaapekto sa magandang imaheng nakikita sa kanya ng publiko. Ganun pa man, hindi niya hinayaang makaapekto ito sa kanya. Kamakailan lang ay namataan si Daniel na masayang nagbabakasyon sa isla ng Siargao. Kasunod nito ay ang muli niyang pagpirma ng kontrata sa ABS-CBN at Star Magic na siyang tumapos sa mga haka-hakang lilisanin na niya ang mga ito at humahanap na siya ng bagong talent management na hahawak sa kanyang showbiz career. Kasabay nito ay pinasalamatan din ni Daniel ang kanyang ina sa walang sawang suportang binibigay nito sa kanya at mga kapatid na nakasama niya noong mga panahong magulo. Karla, a queen mother to her children. Aminado si Karla na hindi naging madali ang pinagdaanan niya sa pagpapalaki sa apat niyang mga anak. Dahil maliban sa mga naririnig niyang negatibo dahil sa magkakaiba ang ama ng mga ito, ay naging mahirap rin ang pamumuhay nila. Pero magkaganon man ang sitwasyon nila, ayon kay Karla, hindi niya kailanman ipinaramdam sa mga anak na kawawa sila. Sa halip ay itinanim niya sa isip ng mga ito na matutong maging maparaan at madiskarte sa buhay para hindi umasa.
Sa karunungan na kanyang natamo mula sa pagpapalaki sa kanyang mga anak, alam ni Karla na ang pinakamahusay na paraan upang harapin ang kanyang takot ay hayaan lamang ang mga bagay na maganap ng natural. Bukod sa pagbibigay ng lahat ng moral support na kinakailangan ng kanyang mga anak, ginagawa rin ni Karla ang isang punto na panatilihing matatag ang kanilang pamilya sa pamamagitan ng pagdaraos ng mga bonding session. Maging ang kanyang mga anak ay maganda din ang relasyon sa isa't isa at nariyan ang malaking respeto at pagmamahal sa kanya. Ayon pa kay Karla, ito ang parte ng buhay niya na hinding-hindi niya ipagpapalit. Bagamat simple lang pero alam niya na totoo ang saya kasama ang mga anak.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!